Honda Click one sixty. Ayan, ganda din. Ganda ng kulay. Puro pula. Ang ating bagong Honda Click one two five. Yung forma din, ha. Combination color niya blue and white. Ang ganda. Activate na siya. Activate.
Set ano?
Select and set.
Oo, ini ang select ko oh. Ang trip A, konektado yan sa fuel consumption niya.
Iyo.
Ang trip B, kung gusto mo lang sukaton sa Sorsogon to Legazpi, pwede mo yan i-zero.
Mm. Ah, so trip B. Iyo.
Oo.
Mm. So kilometer para makuha mo.
Oo, kilometer.
Iyo.
Tapos, ang susunod kay yan, diyan, diyan mo mahihilangan, ayan, baga, trip A, average consumption per liter.
Iyo.
Diyan mo mahihiling.
Oo. Iyo.
Ang last kay yan, voltmeter.
Voltmeter.
Hmm.
So battery, iyo.
Oo, voltmeter.
Pag buminaba sa mga ano yan, uh,
Dapat dahil yan magbaba sa twelve point three.
twelve point three, sagad na yon.
Oo, hilingon mo sarap, patayin ta. Oo. Alangkawon niyan, panag-andar eh. Pero sige kaya ng baba, oh.
twelve point nine.
Oo. Dapat dahil mag twelve point three below.
Oo.
Kapag nag twelve point three below ang battery mo, ma-indicate yan na indicator kang battery dyan, mapula yan.
Mm.
Ibig sabihin, kaipuhan mo na magpalit battery. Pero iningon yan, dahil talaga ini, dahil niyan ma-indicate, ay halangkawon ko.
Battery, iyo, twelve point three. Oo.
Kaya pag in-start mo siya, yan ma-indicate.
Paano siya i-start, ano?
Oh, gabos na, kung nga rin man digdi na preno sa duwa, iyo lang ang kap-, kakaptan mo.
Preno tapos start.
Oh, start lang ha, dahil may pag-revolusyon sir. Revolu, ano lang, araw kayo niyo ang tigigibo kayo yan. Okay ni. Mas, much better sir, halaton mo ito mawara bago mo i-start.
Ah, engine, ano?
Oo. Yeah.
Okay.
Harap lang ngayon kayo.
First time ko kaya mag-automatic.
Hmm.
<laughs>
Tapos ini sir, oh, ini pag nakapark ka dyan sa mga incline, araw kayo no, para dahil mag-atras, pwede mo siya ili.
Iyo. Ah, garo park, ano niya, park, ah, handbrake niya.
Hmm. Oh, handbrake niya. Dahil mahiro na likod na gulong.
Iyo. Mm.
Oh, ay, may handbrake pa lang ni. Ngunyan, i-release mo siya.
Ma maski si linyador mo ito?
Ano paghali kayo ni?
Maski si linyador mo?
Sa kabila. Oo, oh, dahil yan maabante.
Ah, okay.
Lalo pag ang adjust kayo ni nasa tama talaga. Dahil mo yan mapahiro eh.
Ayo.
Ngunyan, pag i-release mo siya, doonan mo lang giraray.
Mm. Okay. Okay. Tapos, ano na, passing light?
Iyo, iyon ang dimmer switch niya, sir. High and low. Dahil ining passing light.
High and low. Ah, dai.
Oo. High and low yan. Tapos signal light sa baba.
Yeah.
Signal light. Busina.
Iyo man lang ang ano kayo ng one two five, ang dakol ang ang feature.
Ah, itong ano, charger point niya.
Oo. Ini pag mabukas ka kayo ni sir, duduunan mo man sana. Pag mabalik ka doon, ini dahil na ini ki adapter ha, direkta na ini ho.
Ah, type C na yan, type C.
Day U S B.
Ah, U S B type, oh.
Oo, tapos ma kay po ka lang kang connector to wire.
Ay, ay, ay. Ay,
Charger po yan sa ano, para cellphone?
Hmm.
cellphone.
Ayos ah.
May charger na ini.
Ikaw na siyang charger.
Sir, dahil ka pwede mag-charge din, no, nakaarog lang kayo ni ha. Nagmiminor ka lang, tapos sige mo ang charge.
Ah. Okay, pwede.
Utang mararugado man ang anya.
Ah, one battery. Kay pon.
Maski sabi utang liquid cooled yan, siyempre ang radiator, kay po man girari kayo, kay may nag-aalalay na hangin.
Kay pon.
Kaya kung pwede, mag-charge ka, so nagdadalagan ka.
Kay Dada, ay, okay, good.
Pero kung emergency man, nakaikuan mo talaga, pwedeng araw kayo ni, pero pinakahaloy na kayo ng fifteen minutes.
Good. fifteen minutes iyo.
Oo.
Tama.
Hindi mo pa kapahaloy yun.
Kay mga na ng battery sa na.
Yan dahil ang ano, ang iba kaya ang ano kayo pag nagche-charge talaga siya.
Hmm.
Pag nagdadalagan siya. Ibig sabihin, ang battery niya, nag, nagpo-full.
Hmm.
Consistent ang karga, oo.
Nagkakarga. Oh.
Unlike ang nakaminor lang.
Iyo, tama. Ano pa?
Tapos pag ibabalik mo yun, doonan mo lang.
Doon.
Pag matanggal, doon lang din.
Tap
Aangat na yan.
Tapos ani amo yung ano niya? On and off.
Oo, ini, pag mabukas ka sir kang tukawan, digdi ka ha. Hmm. Ito tapat mo digdi sa seat. Ini kaya ang on, ini ang seat, ini ang off. Dapat nakatapat sa seat.
Sa seat.
Oo, sa seat.
Okay.
Mm. Oo, kay ini ang on eh.
Oh.
On, seat, oo, off.
Seat. Ah, okay.
Taday mo ini mabubukasan kaya.
Okay.
Saka doon tangon ha.
Hmm.
Ingon mo ha, pag naka-off, day mabubukasan. Pag naka-on, day rin mabubukasan. Dapat nakatapat sa seat para mabukasan mo.
Seat. Yun. Seat tapos ano.
Oo, bukasan mo na lang.
Oh, iya.
Tapos sir, pag nagsasara kayo ni, doonan mo lang digdi.
Doon lang.
Ta, oo, ta, matagas kaya kaya ng ano. Oh, Honda na oil. So, kulay blue ar kay.
Ang ganda bang tayo? Bro, try pa lang pili ko niya na ano na, o na ano na oil.
Pati yun. Ayan.
Bilang ang kulang.
Sakto, sakto lang yan.
Oo, yan. Kami man kaya na magre-reparo pag ano, ano yan.
Okay.
Hmm, yan ang kulang kaya yan. Tatanggalon mi yan, tapos papalisan mi pag kulang.
Uh,
Kasi issue din yan kang Click, especially sa version two.
kulang yan.
Oh, <laughs> sa version. Uh, sa Facebook, yung mga Yamaha enthusiast, pasukin mo yung mga kailangan yun talaga.
Yun guys, ito yung napili nating uh, Honda Click one two five version three special edition. Ayan.
Especially sa N MAX, napakabilis masira ng
Very satisfied guys. Ang ganda niya. Combination ng uh, blue and white.
Ayun, napakababa, napakamahal.
Panalo.
Kami picture sa Honda,
Astig. Ang ganda niya.
first five hundred na change oil.
Ganda niya guys.
Paano ma, paano ma-expect si Honda na nagpapatay change oil sa actually, ang extension ng nasa five hundred five lang.
Ang forma oh.
Kaysa mapaputi.
Okay po.
Okay po.
Sige.
Ito po yung owner's manual ninyo. Meron po itong service.
Sa bibig, nahirapan ka?
Service coupon. First five hundred kilometers, sirs, ipa-change oil nyo.
Five,
Yung applicable na kilometers po.
five hundred, okay.
Ang applicable oil natin is itong gray at saka itong blue. Pag itong blue po yung gamitin nyo is times two doon sa monthly mo. So kung halimbawa every month ka nagpapa-change oil, kung fully synthetic ang gamitin mo, every two months.
Opo. Ah, synthetic yan?
Opo, ito yung fully synthetic, ito yung regular oil. Pero parehas siya sa automatic.
Okay po. Okay.
Ito naman yung gear oil mo, after sa five hundred, pag one thousand kilometers, magamit ka na ng gear oil.
Okay po.
Tapos kung long distance naman sa inyo, first five hundred, one thousand, one five kilometers at saka two thousand. Every five hundred mo na mag-change oil tayo for maintenance.
E- every five hundred.